Teka! Easy, chill lang kayo. Ayaw namin ng gulo.
Jaco, wala naman pala tumatay, di naman pala papalag eh.
Di talaga kayo lalaban?
Eh, nasa loob tayo ng university. Tara sa labas. Papatumbahin ko kayo kahit marami pa kayo, ano?
Tol, sinusubukan lang namin kayo. Eh, napanood namin yung mga moves nyo sa grupo ni Ryan. Solid! Gusto namin kayo mag-try out sa Taekwondo team.
Kaya nyo kami hinahamon para isali lang sa taekwondo team? Eh, mga siraulo pala kayo eh.
Di kami interesado.
Sigurado kayo? Sige! Pero wala kayong protection sa tao gulo dito sa university. Kawalan nyo yan. Tara na! Mga duwag pala to eh.
Kung manakot tong mga to, kala mo kung sino.
Ito na lang umiwas kayo kay Jaco. Alam niyo, yung kapatid niya yung nakulong for using illegal substances. Yung uso ngayon, yung pimple patch drugs.
Kapatid niya si Monty Espina?
Kilala mo siya?
Sir, sinong bisita ko, sir?
Ayun, nakasombrero.
Lintik ka. Ngayon ka pa nagpahuli. Ang daming pang-utang. Asan yung mga items mo?
Sir, nakatabi lang. Ibenta pa yun.
Sino? Tanga katulad mo?
Sir, hindi mahuli yun.
May tiwala ako doon. Dapat lang. Hindi na masaya si boss. Huwag mong hintayin na sumimangot yun.
Sir, pasensya na kamo. Sir, labas niyo naman ako rito. Baka kaya ko ng paraan. Di ba? Meron naman yung dati ni boss. Sir.
Ano sabi ng tatay mo? Pupunta ba siya sa oath-taking mo?
Gusto niya nga daw pong sumama eh. Kakancel niya daw po yung mga meetings niya bukas. Kaya lang sabi ko, wag na.
Eh bakit naman?
Eh, kasi sabi ko, gusto ko, ikaw ang magpin ng promotion ko bukas.
Bakit ako?
Kunwari pa si Lola, kinikilig yan.
Ha?
<laughs>
Talaga.
Eh, syempre, Lola. Bata pa lang ako, di ba? Laging kayo yung kasama ko sa bawat step ng pangarap ko sa pagpupulis. Kaya ngayon, hindi pwedeng mawala ka dun, syempre.
Sorry ha. Nagiging matampuhin na ako. Alam mo na, nagkakaedad na.
Nako! Ang importante, maganda pa rin.
Kasi maganda rin yung apo.
Aba, syempre, manang-mana.
Ah!
<laughs> Lola, galit ka pa ba kay Mayor?
Galit ako sa kanya dahil sa ginawa niya sa nanay mo. Pero natutuwa rin ako dahil kinikilala ka na niyang anak. Eh, teka muna, hindi mo ba isasama si Sir Tonyo? Ang dalas nga kayong magkasama, napagkakamala na nga kayong kayo eh.
Naku, ayoko siyang pumunta dun. Hindi naman kami nun eh, tsaka hindi siya pamilya, Lola.
Eh di maging kayo para maging parte na rin siya ng ating pamilya.
Wala si Lola.
Joke lang. Apo, congratulations.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Good night.
Thank you, Lola. Good night. Tulog ka na, ha?
Okay.